Hello mga guys! Good morning! Ayan, dito kami ngayon sa Hacienda Escudero sa Tiaong, Quezon. Ayan. Ayan, bali, pangalawang balik ko na to dito mga kaibigan. Ayan, bumalik kami dito ulit dahil gusto naming mag-relax pagkatapos ng matagal na stress sa araw-araw. Yan mga kaibigan, ito tour ko po kayo. Ito ngayon, ayan, pag dito po kayo sa Hacienda Escudero, ayan, yung gagamitin niyo pong transportation simula sa gate papunta doon sa resort ay kalabaw.
Tapusin mo muna.
Diba? Napaka-exciting yung ganito. Nakasakay ka sa kalabaw habang dahan-dahan kayong hinihila at may music pa mga kaibigan. Ayan, haharanahin kayo ng kanilang mga staff doon sa Villa Escudero. Habang dahan-dahan na umuusad ang kalabaw, ayan, i-enjoy natin yung ganda ng lugar sa Hacienda Escudero. Ayan, sariwang-sariwa yung hangin. Ayan, talagang mag-i-enjoy kayo mga kaibigan. Makikita nyo yung paligid, ayan, puro mga puno. As in, probinsyang probinsya talaga siya mga kaibigan. Kaya pag gusto nyo mag-relax, ayan, ayan, di ba? Ang ganda-ganda ng view. Pag gusto nyo mag-relax mga kaibigan, pwede kayong pumunta sa Hacienda Escudero. Pwede kayong mag-bonding kasama ang inyong mga kaibigan, inyong mga pamilya, ayan. Pwede kayo mag-bonding doon. Ang kagandahan dyan mga kaibigan, free lunch. Ayan, eat all you can sa lahat ng gusto nyo pagkain. Ayan, di ba? Puro green yung makikita. Ayan, si Sexy. Habang hila-hila kami. Ayan, enjoy, enjoy sa ang aming mga mata sa <clears throat> katitingin ng mga magagandang tanawin.
Ayan o, nagkukupra.
Ayan, makikita mo yung mga akala mo mga totoong tao yan mga kaibigan. Kasi pag malayo, hindi mo mapagkakamalang hindi sila totoong tao kasi malalaki sila eh. Tsaka kung saan-saan sila nakapwesto, kala mo talaga totoong tao. Ayan, may mga hayop din sila. Ayan, may mga kalabaw. Ayan, may mga bata. Ayan, tapos yung kanilang ano, yung dadaanan, as in talagang nakakatuwa. Sobrang enjoy dahil ayan, puro puno yung makikita mo. Siguro kung ano, kung dito ako nakatira, ang ganda. Dahil dito sariwang-sariwa yung hangin. At ang daming pasyalan dito mga kaibigan.
Ayan oh, may nagpipicture pa. Natutuwa kay Sexy dahil hila-hila niya kami. Ayan yung mga tao dito sa kanan, mga kaibigan. Kala mo mga totoong tao na mga nakaupo. Tingnan niyo po. Ayan yung panahon noon, mga sinaunang panahon, ang ligawan ng mga tao noon. Diba? Kasi noon wala pang mga gadget. Ayan yung mga dalaga at binata noon. Siguro pag may free time sila, ayan, gusto nila mag-relax, magpahangin. Ganyan yung ano, ligawan ng time ng mga ano, mga sinaunang panahon. Mga tradisyon na ligawan noon.
Kaya nga, ganyan Nung araw.
Paupo-upo.
Tsaka ano, magkalayo sila, oh.
Ayan.
Magkalayo na space.
Ang dami nila, mga kaibigan, mag-enjoy talaga. Makikita yung dinadaanan, di ba? Puro puno.
Yan ang mga buhay probinsya nung araw.
Ayan, slow down daw.
Hindi ko naabutan yan.
Hindi na kailangan mag-slow down, mga kaibigan, dahil <laughs> mabagal si Sexy. Ayan, pero bitin kaya kami dyan, mga kaibigan. Parang ang bilis lang. Parang ayaw ko pang bumaba dahil sobrang nag-e-enjoy ako sa pagsakay ng kalesa. Alam niyo kung bakit? May harana po sa likod. Ang sarap ng ano, ang sarap ng pakinggan yung kanilang kanta, yung kanilang boses. Parang talagang sa probinsyang probinsya talaga yung haharanahin ka.
Ganyan, ganyan eh. Chorus ng chorus.
Ayan, mga kaibigan. Malapit lang naman yung aming ano, sinakyan papunta doon sa resort. Ayan, malapit na kaming bumaba, mga kaibigan. Sobrang nag-enjoy sa kanta ng mga nangharana sa amin habang kami ay Bye-bye, mga kaibigan.
Meron nga, meron nga.
Thank you for watching.